Nakarating kay Gerald ang ginawa nga ni Betsy sa ina nga nitong si Gerald, kung saan muntikan na nga niya ito sinaktan at sa panglolokong ginawa nito na nagpretend lamang siya na nakidnap, ngunit hindi lamang ito, nagkunwari lamang ito. Ngunit hindi aamin itong si Betsy sa katarantaduhan na ginawa niya. Sinubukan niyang takutin itong si Gerald, ngunit nainis si Gerald sa pangyayaring iyon, kaya siya na mismo ang nagsabi na makikipaghiwalay na siya. Kaya nung gabing iyon nainis siya, lalong-lalo na at naramdaman niya ang pagkakaiba nga ni Jenna at nitong si Betsy, kung saan si Jenna ay inaalala siya. Nilulutuan siya ng pagkain na paborito niya. Samantalang si Betsy, ang gusto lang niyang pagkain ang kanyang gustong lutuin. Bukod pa roon, kahit may sakit siya ay hindi siya inaalala. Hindi siya tinutulungan. Ibang-iba talaga sa katauhan nga nitong si Jenna, kung saan maalalahanin ito at maalaga sa kanya. Noon din naramdaman nga ni Gerald na napakabait talaga ni Jenna. Ibang-iba ang katauhan niya dito kay Betsy. Kaya naman hindi mahirap mahalin ito. At dito naman hindi maiwasan na sabihin nga nito si Gerald na ang ex nga niyang si Mark maaaring nagsisisi na iyon dahil kapag nagkasakit siya walang mag-aalaga sa kanya, kagaya ng ginawa ni Jenna ngayon si Gerald na tila nag-iba ang aura nga nitong si Jenna.
Napansin ni
Palibhasa kasi ay kanina lang nakita ni Jenna ang kanyang ex kung saan masayang-masayang nag-propose sa kanyang girlfriend. Naiinis si Jenna sa pangyayaring iyon sapagkat nasaksihan pa niya ilang taon silang nagsasama, subalit hindi man lang nagpropose ito sa kanya, samantalang ang kanyang girlfriend ay nakilala lamang niya sa loob ng isang buwan. Hindi lubos maintindihan nga nitong si Jenna kung bakit ganoon ang nangyari. Para bang walang halaga sa kanya itong si Mark dahil binaliwala lamang niya ang mga ilang taon na pagsasama nilang dalawa at sa isang iglap ay pinalitan na nga siya at mas pinili niya ang kanyang GF ngayon.
Parehas
Dalawaan si Jenna at itong si Gerald, kaya nung gabing yun ay hindi nila sukat akalain na may kababalaghan na mangyayari. Magkakasala ang dalawa sa isa't isa sapagkat hindi nila mapanindigan ang pangako nila kay Betsy. Sa madaling salita ay may nangyari sa kanila. Nagbago ang lahat, lalong-lalo na at ginawa ni Gerald ang lahat-lahat ng yun para lamang kay Betsy. At kapag nalaman nga ni Betsy ang katotohanan na may nangyari sa kanila, tiyak na hindi sila mapapatawad ng Kaya naman nakonsensya ng husto itong si Gerald.
Kaya
Umiiwas na rin itong si Jenna dito kay Gerald sapagkat inaalala niya ang kanyang best friend na si Betsy. Umaasa si Betsy na naging maayos ang lahat.
Kaya naman hindi pwede na mahulog at mahalin niya ng husto itong si Gerald. Mabuti na lamang nakaisip itong si Gerald na umalis na lang muna pansamantala sa kwartong iyon at maghanap na muna ng bahay. Sinabi nito na hindi naman daw laging bumibisita ang mga taga-immigration kaya okay lang daw. Ngunit nagkakamali siya sa kanyang mga hakbang sapagkat maaabutan ng immigration officer na mag-isa lang si Jenna at ang kwarto na iyon ay mukhang hindi para sa married couple. Sa madaling salita ay manganganib nga ang inaasahang green card ng dalawa. Maaring madideport nga itong si Gerald sa Pilipinas. Maaari ding mawawala ang US visa nga nitong si Jenna dahil nga sa ma-involve siya sa naturang illegal na gawain.